Oh, hello mga ka-Anone. Welcome back sa ating munting channel. Ah, anuhin lang natin itong mabilisang content lang. Ah, okay. Sige, hello mga ka-Anone. So, dito tayo ngayon. Ah, anong pwede natin pag-usapan? So, marami. Medyo ano pa tong ano na to, ah, vlog ko, yung tulad ng sabi ko sa inyo nung nakaraan. Ah, ewan ko, unti-untiin lang natin. Dito tayo ngayon sa Parista. Ah, nga pala, kapag ka nandito kayo sa Parista, ano, Lupao, punta kayo sa ano, ah, sa Mang, Mang Delight, yung kinuhanan natin. Masarap ang ano nila ron. Na napadaan tayo ngayon kasi wala naman akong pang ano ngayon. Pero sabihin ko sa inyo, masarap doon sa Mang Delight na yun, dito sa may Parista. Kaya ganun. Hello Ka-Anone. So, dito ulit tayo. Well, anong oras na? Medyo makulimlim at padilim na. Pero mas gusto ko yung ganito, yung ganitong oras. Oras na ganito, nung parang namamasyal dahil malamig. Kaya ganun. Kaya yun. Ah, kaano ano? Saan ba ang ano nyo? Ano pa yung paborito nyong puntahan? Ako, sabihin ko sa'yo, sa inyo, ano, yung pinakagusto kong puntahan yung sa, yung mga sa may mga talon or dito sa mga tulad ng, ah, ganyan, sa bukid. Tapos yung mag-hiking sa bundok, ganyan. Nakakawala ng stress, ng stress, totoo lang. Para sa akin, napakaganda nun. Kaya medyo parang malapit ako sa mga ano, tulad, tulad ng yung ganito, yung sinabi ko sa inyo, yung Sa kalikasan, ganyan. Pangalawa, gusto kong pasyalan yung mga sa mga resort, ganyan, sa swimming, beach. <clears throat> Kasama yung pamilya, kaibigan. Kaya yun ang masasabi ko, nakaka doon pa lang nakakawala ng ng stress. Yun ang pinaka the best doon. Kaya yun ang maanuhan ko. Siguro ito na, hanggang dito na lang muna. Maikli lang kasi yung content ko ngayon, kaya sige. Maraming salamat sa sa pagsama. Sige. Hanggang sa muli, mga kaibigan.